No? Ah, Darrell. 1.4 million. Grabe followers, mga idol, no? Sikatan ni sila dire, mga idol, no?
Dol, papap dol. Gabi yo. Ara, binako kinsa mo.
Ha? Darrell. Idol! Oh! <laughs> Nakita ko Dare. Kumusta, kumusta? Ay, maya kay tinatadhana inyo ha. Ari si mga idol si ano, si Darrell, mga ka-Viners, no? Mga ka-Viners ni si mga idol. Ano, mga box.
Lumipad ang aming team.
Ari si ka-Viners, mga idol. Si Idol Darrell. Ah, mga ka-Viners, mga idol. Sa namin si Cristiano. Ah, platan. Platan sila, mga idol. Platan. Wala. Kuan? Ano mo kuan ran? 1.4 million. Sikat na, mga idol. 1.4 million na sila, mga idol, no? Followers.
1 million?
Grabe. 1.4 million followers. Ah. Ah. Wala mo kuan ni kuan? Master? Wala mo kuan eh? Wala mo ga-email nga interest challenge?
Wala.
Oh. Ito ano mo interest challenge ng Bitbuster?
Sige, text na sa Bitmaster.
Ha?
Sige, text na sa challenge ba?
Wala naman. Nagawa pang hilaw gani nga. Wala naman.
Ah, sila are kalataba?
Oo.
Anak lang sila dai.
Dito na ba na sila? Balik-balik mo sila dito. Si Gwapang Hilaw, sila si Hel. Balik na sila dito. Dito na sana.
Idol.
Doon. One challenge ba? Tanang vloggers na traba.
Kuan, busy pa pud na kay. Dagan kay mo
Takon mo vloggers na traba. Challenge ah.
Kuan pa usan aw duha mo kuyog nag GT pa sila.
Dito.
Okay, eskwela man mo kakuyog gud.
Grabe, mga idol, no? Ah, Darrell. 1.4 million. Grabe followers, mga idol, no? Sikatan ni sila dire, mga idol, no? Sa kuan. Sikatan ni sila, mga idol. Ah, kita, mga idol, nagsimula pa lang. Simula pa lang tayo. Sila, wala, nandun na sila sa taas, mga idol, no? Grabe. Ah, muna yung bag, pila mo kubuk team, dal?